So, good morning guys. Uh, once again, ito si Boatbuilder. So, ang topic natin ngayon ay tungkol din sa nagtatanong sa tungkol sa asin na malas daw dalhin sa laot o sa bawat mangingisda ay bawal daw magdala ng asin. So, ang sagot ko guys, wala namang bawal sa asin guys. Kasi sa totoo lang guys, lahat ng mga mangingisda ay nagdala talaga ng asin guys sa laot. Kasi ang purpose niyan ay halimbawa pag naubusan na sila ng yelo doon sa laot, kasi ma, bago sila mapunta ng laot ay uh, lalo na kung marami silang huli, so nauubusan agad sila ng um, yelo. So ang ginagawa nila ay binuburo nila guys, at uh, para hindi masayang yung isda. So mayroon kasi akong nakita na ibang mga vlogger sa Facebook o sa TikTok at saka dito sa YouTube na malas daw ang asin dalhin sa dagat. So ang tanong ko sa kanila ay hindi bawal. Kasi mas kung tutuusin, swerte nga magdala ng asin. Kasi pag marami silang huli guys, halimbawa naubusan silang ice, uh, mayroon pa silang isang option na hindi masasayang yung huli nila. Kaya ginagawa nilang buro yung asin. Tulad din sa akin guys, halimbawa guys, uh, bago ako nagpunta ng laot ay nagbabaon talaga ako ng asin. Kasi yung pangisda ko iha, hindi lang sa ano guys, sa paggawa ng pambot yung trabaho ko. Ayan yung guys, yung ginagawa kong pambot. Mayroon pang nag-planer ako kahapon ng isang project. So maliban sa paggawa ng pambot guys, uh, i-share ko sa inyo na ano, hindi bawal ang pagdala ng asin guys. Maliban lamang yung asin guys, kung halimbawa marami pa kayong asin na baon, itatapon nyo sa dagat, ay yun ang iyang dapat yung huwag nyong gawin kasi malas talaga yan yan. Pero kung hindi mo lang sinasayang yung asin guys, hindi bawal. Sa tutuusin lang, yung asin ay nagdadalang swerte sa atin, sa ating pangisda. So halimbawa lang sa akin guys, dahil bawat laot ko, kung pahuli yung mga maliliit na isda. Kasi nag-iilaw ako pa tuwing gabi, tawag sa amin ay paalong. Nagbabaon talaga ako ng asin guys. Ito siya guys, yung asin ko guys, yung naka-stock ko. So baling dalawang sako yan, o, binalot ko ng plastic. Ayan. So sabi din nila guys, yung asin ay uh, nagtutubig. So sabi nila pag pag sa Feng Shui expert, pag nagtutubig yung asin ay malas. Tapos at titigas naman yung asin guys ay uh, mayroong darating na positive. So huwag kayong maniwala dyan yung, yung mga ganyan guys. Kasi lang sa totoo lang, uh, yung asin ay galing talaga yan sa liquid, tubig alat, tapos ginagawa nating asin. Siyempre saan saan yan papunta guys? Di maging ano yan siya guys, tubig. Kasi sa nakadepende kasi yan sa lagayan at sa paiba-iba yung klima natin. Halimbawa sa ngayon ay tag-init. So siyempre hindi nagtutubig yung asin. Kahit nakabalot pa yan guys, kung nakikita mo yung mga itim-itim na yan ay tubig ng asin yan. So nakabalot pa yan ng dalawang plastic. So andito sa, sa area na open, so nakabalot siya ng ano plastic, nagtutubig pa rin yan guys. So huwag kayong maniwala sa mga ganito. Ito halimbawa guys, oh, yan. Tubig yan guys sa dulo ng asin. So about naman sa kwan ano guys, sa ano, buksan ka muna guys, i-post ko muna. So ito siya guys, ayan. Asin yan guys, oh. Nagtubig yan. Naging ano yan guys, tigas yan guys. Ayan. Asin siya guys. Oh. So marami kasing mga mga feng shui na hindi na ano nila yung mga sinasabi nila. So nasa inyo pa rin yan ang paniniwala kung totoo. Pero sa akin guys, ayan, asin. Pero sa akin guys, huwag kayong maniwala na basta-basta ng mga ganyan. Pero ang iano ko lang sa inyo, pag asin ay bawal talaga itapon. Kasi pinaghirapan mo yan eh, binili mo yan, tapos sayang itapon mo lang. So ito guys, yung asin ko ya guys. So baling isang isang taon na ito guys, kasi ito yung natira ko sa ano, ginagawa kong gamos, yung panggamos guys, yung maliliit na isda na huli ko. Ayan. <clears throat> So mayroon pa natira na dalawang sako.
So tip ko lang sa inyo guys, halimbawa naman guys sa ano, sa mahilig magsasabong, kasi yung bahay namin ay malapit sa sabungan. Kasi yung asin ko na ano, mga sampung, sampung sako, doon ko lang sa gilid na ano guys, na ilagay. Tapos tinabunan ko lang na. So pasensya na guys. So bilang naputol yung ano natin kasi may kumukontra. So ayan guys, uh, hinawakan ko lang yung cellphone ko. So i-continue ko lang yung tungkol sa asin guys. Mayroon kasing ano guys, yung nagsasabong, yung may-ari ng manok ay nakaapat siya ng panalo. Kasi mayroon siyang ano guys, dala-dalang anting-anting sa kanyang manok. Yung tinatawag na nilalagay nila sa sa bayna, sa bulang pangtari para siswerte. So nakaapat na siya na panalo guys. So sa sobrang ano guys, siyempre nagiinuman sila. Siyempre tuwa dahil apat na silang manok yung winner nila. Hindi na malayan guys, umihi siya sa gilid ng ano guys, ng bahay namin. So hindi niya nakita yung asin ay naihian niya guys. Naihian niya talaga yung yung apat na sako na asin. Sabi ko sa kanila, sa kanya, yung may-ari ng ano, manok, ah, pare, wag mo yung ihian kasi asin yan. So nagalit pa siya guys. So paggalit niya ay iniwanan ko siya. Tapos nakita ko pala na yung isang panglima niyang manok ay nilagyan nila ng tari. So sabi ko sa kalaban, magkano taya? Sabi niya ang parada nila ay aba mahigit six thousand. Uh, sabi ko naman ay sige, uh, ano ko, uh, tataya ako ng four thousand. So ba bakit ang, lak, ang nagtaka siya bakit ang laki ng ano ko ng pusta. Dahil nandun naman yung ano, uh, sa bahay namin, yung doon sila nag, naglagay ng tari na sa malapit sa bahay namin sa may asin. Sige lang basta. So pagdating na sa ano guys, i ano na, uh, cockfight na sila. Biglang nagtaka yung ano, yung nakaapat na panalo ay nabali yung ano, yung bulang. So ayun, nasumpa yung ano nila guys, nasumpa yung, yung nilalagay nila sa tari. So panalo ako. Sabi ko nila sa kanila na Wala na yung ano mo, yung agimat sa manok, pasumpa, kasi hindi mo alam. Ah, hindi ka nagtingin-tingin sa inihian mo ay apat na sako na asin. Yan ang nagbigay ng ano sa iyo, ah, ah, malas. So swerte ako. So nanalo ako ng ah, four thousand. So ayan guys, ah, totoo yan kasi dito sa amin ay ano, ah, Enero yung pista, malapit na. So malapit na naman ang yung Enero kasi December na ngayon. So yan guys ang dapat nyong iwasan guys. Yung asin ay was, huwag nyong basta-bastang itapon. Maliban naman kung hindi nyo sinasadya na ginagamit nyo na ano, na tapon siya. Maliban naman yan ay hindi naman yung sinasadya. So ngayon guys ay ipakita ko sa inyo yung mga kawayan kong nakalap nung nakaraang Biyernes Santo. So yung ganito guys. Ayan. Yung tapatan na kawayan. Ayan siya guys. Ayan. So bihira lang ito guys makita. Pati yung mga ano ko guys, yung mga mutya ko ay nakababad yan lahat sa tubig. Ayan. Meron tayong ano guys, mutya ng tubig guys. Ito guys. Dagta ng kahoy na, na nagiging bato guys. Ayan. Ito yung dagta ng bato ng kahoy na nagiging bato siya guys. So nakuha ko ito sa, nakita ko ito sa bundok. Uh, malapit sa mga puno ng saing. Yung mga saing guys, kung alam nyo yung saing, yung dagta ng saing ay yun ang ginagamit sa karamihan sa ginagawang pangpausok o ginagawang nilalagay sa ano, ginagawang salumpas. Yun ang saing. So bagong lahat guys, kung may tanong kayo, uh, mayroon akong i-recommend sa inyo na magaling sa mga spiritual sa YouTube. So doon kayo magtanong ng mga karagdagang tanong kasi yun sila ay mga bihira at matataas na antas ng pagdating sa spiritual. So shout out sa mga antingeros at mga antingeras. So pag-subscribe na lang guys kanina sa sa mga channel nila ni Ka Biboy, Biboy Di Ases, Karuno, Karunungan ng Diyos, si sa Tinit Martial Art. So shout out sa iyo bro sa Kay Ma'am Elisa Rica Borda, yan ang maganda, yung isang babae guys na magagaling din sa manggagamot. Yan, kung gusto ko yung kumuha ng mga uh, kinakasa ng mga pangdepensa. Ayan, sila, uh, visit kayo sa mga channel nila. Kay Pilius D, yan, shout out siya sa iyo bro. At uh, sa iba pang mga hindi ko na mention ng mga channel, kay shout out kay ano, kay Banal na Kamay. So sana ay pagpatuloy niyo bro yung mga magaganda yung mga pagtuturo sa mga espiritual, pagbahagi ng mga pangdepensa, uh, pampaswerte, at uh, pagbigay ng kaalaman tungkol sa mga materials na bagay, mga kalikasan. So God bless sa inyong lahat. So ito nga pala guys, ipakita ko sa inyo yung mga nakukuha ko. Ito ay isang uh, mutya ng tubig guys. Sa ilog ko ito nakuha. Ito yung mga gumamela silis. Ito yung mga kahoy na tumatago sa bato. Yan. Pati ito rin ay isang sanga ng kawayan na sa sugat. Hindi sa hindi ano guys ha, yung uh, salubong, salubong tawag. Kasi ito guys ay tapatan lang ito guys. So mayroon din kawayan na ano, uh, sugat. So napakabihira ng kawayan na yan guys. So sa totoo lang guys, marami akong naipon ng mga tungkol sa kawayan, uh, mutya. Pero nagtaka kayo ay hindi ko talaga pinakita sa inyo kasi pag once nga pinakita nyo guys yung mga matitindi nyong mutya ay uh, unti-unti siya na babawasan yung ano niya guys, yung mga uh, tinatawag na taglay o kapangyarihan. Kaya yung sa iba, di ba, ano? So yan guys, uh, pangalawang ano na natin. So siguro mayroong kumukontra. So hayaan na lang natin, ay kaya naman natin yan guys. Sa mga taong nag umiinggit at nagpapalipad. So kaya naman natin guys, huwag kayong mag-alala. So next na ipapakita ko sa inyo guys yung lagi kong dala-dala guys.
Ito guys, uh, hinubad ko. Ayan. Ito guys ay bigay lang sa akin ito galing sa kay Padre Pio, na isang pinsan ko na ano galing Roma, ay ito yung binigay niya sa akin. Ayan. Si Mama Mary guys. At ito rin guys, matagal na sa akin guys. Ayan. Ito siya guys. Tingnan nyo guys ha, kung anong klaseng ato guys. Uh, kuntil isa guys, isang kuntil ng nakuha ko sa puno ng luya, yung ginger. Ayan. So tingnan nyo guys. Yan. So akala ko ano ay bato pala siya guys. Ito guys, subukan ko guys. Kasi guys, ito guys bato, ito yung puno ng kahoy. Ayan guys. So may butas na dito ay timing. Yan. So dito ko siya tinusok. Ayan guys, oh. Ayan, may butas yan. Hmm. So mayroon pang akong isang ano guys, uh, luya, kaso lang uh, malaking luya, yung alam yung yung nilalagay sa ano guys, sa langgawan, yung langkawas. So mayroon din akong mga ganyan guys na malalaki. So sa bundok ko rin siya na kalap sa malapit sa ilog. Ito siya guys, oh. Ayan. Alam yung luya guys ay ito yung ginagamit sa ano guys, sa manggagamot. Halimbawa kayo ay na na ano sa mga ninuno ninyo, uh, magpatingin kayo sa isang manggagamot. So uh, ito yung karamihan yung makikita nyo sa ano guys, manggagamot, yung tinatawag na luya-luya. So bago kayo magpatingin sa kanya ay i-cross niya sa inyong noo to. At sa mga mga pulso natin, yung mga dito natin, pati sa mga tuhod, ginaganyan yan.
So ganyan yung uri ng ano guys, ah, panggagamot ng lola ko noon. Marunong siya mag ano, mga luya-luya. So alam niya kung yung tao na kinukulam o binubugno ng ano natin, yung maong yung mao na mga lolo at lola natin. So malalaman niya talaga. So sana guys ay nakadagdag sa inyo ng kaalaman. So shout out sa lahat. Ito yung mga libon ko guys, oh. Ito guys. Ito yung mga libon ko. Yan. Ito rin guys, iba ding klaseng libon to. Ayan. Bato na siya talaga guys. Ayan oh. So pasensya na guys sa kamay ko, medyo may dumi-dumi. Ayan. So dati makikita mo yung pagkuha ko nito guys, makikita mo yung yung ganito ganito niya, yung mga square square niya. So makikita mo. Pero ngayon ay hindi na dahil sa ano, palagi ko siyang binababad. Ayan. Pero hindi ko siya nilinis kasi ah. Binababad ko lang yan sa tubig. So yan lang guys, at ingat tayong lahat lalo na sa panahon ngayon. So God bless at maraming salamat po sa inyo.